So sa viewers natin, mayroon daw siyang isang equalizer at saka dalawang amplifier. So paano daw ang connection nito? So halimbawa idol, mayroon tayo ditong dalawang connector. So mayroon kasi ako dalawang connector dito. Itong XLR female dual to dual RCA ano. Tapos itong isa dual 6.35 to dual RCA. So ito idol, halimbawa lang ito, kung halimbawa mayroon tayong dalawang connector na to, pwede natin ito magamit ng sabay dito sa ating dalawang amplifier. So ito muna ano, ipakita muna natin kung may ganito tayong connector. So ito, halimbawa XLR output ang gagamitin natin dito. Tapos ito, pwede ito sa isa nating amplifier. So kung halimbawa kung ano ang audio input ng ating amplifier dito. Tapos itong dual 6.35 to dual RCA, ganun lang din ano, output tayo dito. Ayan, channel 1, channel 2. Tapos itong pinaka dual RCA niya, dito naman sa pangalawa nating amplifier kung ano ang audio input ng ating selector dito. Halimbawa, ayan ano. So pwede yan, yung dalawang connector natin na gamit natin sa tig-isang amplifier. So kung halimbawa naman idol, isa lang ang mayroon kayo dyan, pwede tayo gumamit ng RCA Y splitter. Halimbawa, ang mayroon kayo nito, itong XLR lang output or PL output or 6.35 output. Alisin natin itong naka TS output natin. Ito. Tapos, gagamit na tayo dito ngayon ng RCA Y splitter. Katulad nito. Ayan. Marami na bibili nito idol, itong RCA Y splitter natin. So magagamit natin ito kapag gumagamit tayo ng dalawang amplifier na isa lang ang connector na mayroon tayo dito sa ating output ng ating equalizer. So ito, ilalagay natin ito sa mga audio input ng ating amplifier kung ano ang nakaselect dito. So lagyan natin bawat isa. Dito naman itong isa. So ngayon, itong dalawa na to at ang dulo ng ating XLR output, pagdugtungin natin dito sa ating RCA Y splitter. Ayan lang siya idol ano. Pwede natin ito magamit ngayon sa ganitong setup natin sa dual amplifier na to na isang equalizer ang gamit natin dito. So pwede natin mabukod yung ating low at saka pang mid high depende sa band ng ating equalizer dito. So adjust na lang natin yan kung ano ang magiging labas ng ating equalizer dito sa tig-isa nating amplifier. Ngayon pwede naman dito na ang magiging source natin ay mixer, cellphone, or laptop. Gagamit lang tayo ng connector ng ganito. So halimbawa kung gagamit kayo ng cellphone or laptop dito, may dalawa tayong connector na pwede gamitin dito sa input ng ating equalizer. Itong isa, 3.5 to dual 6.35, sa TS input naman ito. Yan naman magagamit itong 3.5 to dual 6.35.
Ito namang isa, 3.5 to dual XLR male. Dito naman natin siya magagamit ngayon sa XLR input ng ating equalizer. Channel 1, channel 2, lagyan lang natin ng input yan. Tapos ito yung sa ating cellphone or laptop. Ayan idol, ano, pwede tayo mamili kung ano ang magiging setup natin dito. Ayan, so equalizer na ang mag-adjust sa tig-isa nating amplifier dyan.